Joey.
Kapal ang mukha nitong babae na ito, lakas ng loob eh. Basta mga kabit, malalakas kumapit. Kapal ang mukha mo talaga eh. Puta mo!
Ay!
Ay, ma'am, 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 ma'am. Si Nene Suryo.
Suryo.
Meron po siyang anak na 4 and 2 years old. Nirereklamo yung kanyang kinakasama na nag-uwi daw po ng babae sa kanilang bahay at ang malala pa nito, magkatabi pa daw pong matulog kasama ang kanilang mga anak. Opo.
Ma'am Nene, kasal ba kayo?
Hindi po.
So live-in kayo.
Opo.
Ilang taon na kayo na nagsasama?
8 taon po.
Paano naman nangyari at nag-uwi ng babae at doon pa natutulog sa tabi ninyo?
Ano po yun ang umpisa? Tumawag po siya sa akin. Tapos sabi niya, Ne, pwede po nga, ano, iuwi ko dyan yung kinakasama ko. Sabi ko, bakit? Ba't sino iuwi mo dito? Sabi yung babae. Tapos yun, sabi niya sa akin.
Ma'am Nene, kailan ito nangyari?
Hindi ko po yan matandaan, ma'am, kasi tinatakot po ako.
So siguro mga 2 linggo na ba ang nakalipas?
2 linggo na po.
Okay, ganon. Bago ito nangyari, meron na ba kayong hindi pagkakaintindihan o yung away?
Meron na po.
Okay. Pero umuwi pa rin siya dyan.
Umuwi pero madaling araw lang. Pero pag ano, umaga, umuwi siya. Pag hapon, di ba pumapasok siya.
Mm.
Tapos pagka umaga po, di na yan umuwi sa amin.
Ano ba trabaho ni Joey?
Diyan po sa Unil, hindi ko po alam yan doon kasi di naman ako sinasama. Yung kabit lang niya, sinasama niya doon.
Gwardiya, ano siya, empleyado siya, ano, factory worker, ano ba?
Ano? Hindi po.
Ano?
Basurero po.
Ah, basurero.
Opo, opo.
Shari, hindi pa masyado mainit ang ulo ko, pero pag magtatagal ko ng pagtatanong nito, okay, kalma lang muna, no?
Wag mo na, attorney. Wag mo na po. Kalma mo na.
So tumawag siya sa'yo at ang lakas pa ng loob na magsabi na meron siyang ibang kinakasama.
Opo.
Alam mo ba kung gaano katagal na ito sila na magkasama?
Siguro mag-iisang buwan na. Hindi lang sinabi sa akin kasi pag tinatanong ko siya ngayon nga, pag umuwi, anong oras na, minsan alas 8 na umuwi. Kaya pala, doon pala siya umuwi sa kinakasama niya ngayon bago.
Nagbibigay ba ito ng sustento o nagbibigay ba ng kaukulan na
Bira lang po, ma'am. Minsan nagbibigay sa akin, pinakamalaki, 500. Iabot niya sa akin, bibilhan ko man ng bigas, gatas, yung sa loob pa ng bahay.
500 kada...
Isang araw lang yun. Tapos sa akin nabukasan, hindi yan, bihira lang yan, hindi nagbibigay.
So sa isang buwan, mga gaano siya kadalas magbigay? Sa isang linggo, gaano siya kadalas magbigay?
Dalawa lang, minsan, ganyan.
So mga 500, 500, ganon.
Minsan 300, babawasan pa niya pag hingi gin, pambili niya alak.
Mm. So sa'yo pa niya hihingin ulit yung pera na pambili niyan, tapos mabawas pa yun dun para sa mga anak ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Shari, pwede na ba ako magalit?
Mamaya pa, attorney. Wala pa.
Mamaya pa.
Hindi pa natin nakausap yun.
Okay. Bakit kayo pumayag? Pumayag kayo na iuwi? Nakita, nandyan yung...
Tinatakot po ako, ma'am. Eh. Isang beses nga, sabi niya, pinagbantay nga kami, patayin eh. Wala na daw siya anak, wala na siya asawa.
Wala siyang anak, wala siyang asawa dahil papatayin niya kayo.
Opo. Dahil lang siya sa babae.
Joey, dumadami ang kasalanan mo ha. Lakas ng loob, Shari.
Oo nga, attorney.
Lakas ng loob.
Lasing po yan siya nagsalita. Tinatakot lang yan. Tinatakot ako lagi ginagawa niya.
Dito pa lang, Ma'am Nene, no, gusto kong malaman mo na kahit hindi kayo kasal, may karapatan ka na magsampa ng kaso sa kanya.
Opo.
No? Shari, this falls under yung violence against women and children kasi. At hindi lang para sa kapakanan mo.
Vowsy po.
Eh mas nag-aalala ko, Shari, para dun sa mga bata, 4 years old at 2 years old. May inuuwing ibang babae ang tatay nila at katabi pang matulog. Joey at Jasmine.
Yes, ma'am.
Joey, nandito ngayon ang kinakasama mo si Nene na kung saan ay meron kang dalawang anak. Ano bang kalakaran nito? Ba't ka nag-uwi ng ibang babae sa inyo?
Ma'am, may usapan naman kami noon. Siyempre, walay na kami. Sabi ko, dadalhin ko dito yung asawa ko kasi pabigyan ko yung mga anak ko. Pumayag naman siya.
Joey, alam mo kung ano obligasyon mo sa kinakasama mong si Nene, di ba?
Ma'am?
At sa dalawa ninyong anak. Tama ba naman yun na iuuwi mo ibang babae dun sa kung saan nakatira ang pamilya mo? Eh kung gusto mo silang hiwalayan at gusto mo may kasama ka ng ibang babae, maghanap ka ng ibang lugar na kung saan kayo pwede.
Eh, hindi ko naman dadalhin doon kung hindi siya pumayag eh.
Tinatakot mo ako. Tinatakot mo ako nga di ka man na magpapakita. Di ka magsustento sa mga anak mo. Tapos papatayin mo kami.
Tapos tinatawagan pa niya yung asawa ko na pumunta doon eh.
Hoy, huwag kayo magsinungaling.
Bakit mo tinatawag na asawa yung si Jasmine? Nagpakasal ba kayo?
Di yan sila kasal.
Pa.
Oh, tanga kasi. Pakulong ko ikaw, kala mo? Binugbog mo rin kami ni Boy Boy.
Sinaktan kayo?
Opo, binugbog po.
Pinagbuhatan kayo ng kamay?
Opo, dito po, pinagtatadyakan niya ako, sinusuntok ako dito sa ulo. May anak ko nandun yung panganay, may sugat yan dito kasi sinakal niya. Doon mismo sa bahay ni Tito Direk, inaawat ka, ayaw mo magpaawat dahil lang sa babae mo.
At merong nakakita nito.
Mayroon po si Tito Direk, yung tsuhin niya mismo.
Yung tsuhin niya.
Opo.
Nadala niyo ba kahit sa barangay o sa pulis itong pangyayaring ito?
Galing na po kami sa barangay pero hindi yan nakinig. Sinabihan niya si Joey nga wag na pupunta sa bahay. Pumunta pa talaga siya sa bahay.
Joey, alam mo, ikaw hahanapin. Ako nahahanap dito, Shari eh.
Samahan na kita, attorney.
Opo.
Joey, ilang taong ka na ba?
Ma'am. 30.
Ne, ikaw, ilang?
36 po.
36. Ilang taon na kayo magkasama, Joey?
Ano, simula 2014.
2014, so 8 taon na nga. Joey, makinig ka muna sa akin ha. Kahit hindi kayo kasal, wala kang karapatan na mag-uwi ng ibang babae doon sa pamamahay kung saan nakatira ang pamilya mo.
Opo, ma'am. Kaya na pumunta dun eh.
Para masuportahan siya.
Para masuportahan daw yung mga bata eh.
Isos, magsusuporta kayo? Magkano lang binibigay nyo kasi hinatay mo doon sa babae mo? Ang kapal talaga ng mukha mo.
Eh, ang sabi naman dun sa barangay, kinsinas yung pagsuporta ko sa'yo.
Isos.
Buti nga, nagbibigay ako sa'yo 200, 300, 400 araw-araw.
Oh.
Saan ko kukunin niya? Sa basura lang yan.
Eh, basura kasi hinatay mo doon sa kapit mo.
Hindi ko yan kabit, at saka hindi kita asawa.
Oo, alam ko. Ayan, asawa mo kapit na puk. Malalaking din.
Sama ng ugali mo talaga.
Talaga, masama talaga ugali dahil lang sa'yo.
Kahit kailan.
Susunod pa rin tayo sa mabuting asal.
Ano yan, madam? Opo.
Okay? Nandito tayo sa ere, subay tas maayong pamatasan. Okay? Ma'am, meron kayong karapatan. Okay? Kahit hindi kayo kasal. Joey, may karapatan sila, lalo na ang mga anak mo. Okay? Hindi ko isinasantabi yung karapatan ni Nene. Pero mas gusto ko sana na lumitaw yung mga karapatan ng mga bata. 4 years old, 4 na taon at saka 2 taon. Okay? Hindi biro, ano yan? Sa mata ng mga bata, Joey, kayo na magkasama ay mag-asawa. Ha? So, ang karapatan nila sa inyo bilang mga magulang ang dapat na mangibabaw. Okay? Kung nagbaranggayan na kayo, umaasa ako na may nakalagay doon na kung magkano at kung paano ang pagsusustento. Okay? Pero Joey, yung ginawa mong kabastusan, hindi dapat palampasin yun. Shari.
Hindi ko naman gagawin niya.
Diba?
Hindi niya tinatawagan yung kalibin ko ngayon eh.
Jesus, wag mo na nga di pagtakpan yung babae mo.
Papunta doon.
Wag mo na pagtakpan babae mo. Kaya matagal na kayo.
Tawag ng tawag yan dito eh.
Eh, tawag ng tawag. Talaga tumatawag ako sa iyo kasi naghingi ako sustento sa mga anak ko. Pag hindi ako natawag, di kayo nagbibigay.
Yon. Dapat hindi ganon.
Oh.
Dapat kusa. Kasi kung may pag-aayos na sa barangay ng kung magkano at kung paano ibibigay ang sustento, Joey, hindi na dapat na habul-habulin pa.
Kakapal ng mukha nyo.
Hindi na dapat pinapahirapan.
Uwi na ako sa bahay kasi may kabidyo ko lagi lalaki yun.
Eh, wala ka na doon kasi ikaw naguna nagloko. At least hindi ko dinadala sa bahay, malayo. Ikaw.
Sandali lang. Ne, may boyfriend ka din?
Po. Ano po, yung kachat ko lang, kanya pinagsisilusan. Pero una, siya mismo nag-uuna.
Ay, okay.
Ngayon, bago lang yan.
Pero wala kang karelasyon.
Wala po.
Okay.
Kachat ko lang po.
Okay. Na pinagdududahan niya.
Opo.
Diyos ko, ito nga ba sinasabi ko eh.
Hello po, good afternoon.
Good afternoon, Jasmine. Sige, anong gusto mo sabihin?
Ako po, gusto ko lang sabihin sa kanila, hindi kasi sila po magkasundo eh, kahit kailan. Hindi po ako makasarili. Kaya po ako nakapunta dyan sa pamamahay nila kasi yung si Nene, laging tumatawag po sa akin kahit nasa trabaho po ako, di ko po yan nasasagot kasi busy po ako.
Huh? Siyempre, tumatawag ako sa'yo kasi doon umuwi si Noynoy sa'yo. Nagsisinungaling ka pa nga. Sabihin mo pa sa akin, nga hindi umuwi dito si Noynoy.
Ay, wag kang magsalita ng umuwi sa akin yan. Hindi na uwi sa akin, nasa baon sa trabaho yan.
Isus, huwag ka na magsinungaling. Diyan sa'yo umuwi.
Uy, wag ka muna sumingit.
Isus, huwag ka na magsinungaling.
Tumatawag ka sa akin kasi sinabi ko sa'yo yan.
Diyan sa'yo umuwi. Isus,
Nakapunta ako doon, sabi ko, anong gusto mo? Pupunta ako dyan para masustento ang kanin, ano, kasi natatakot na siya umuwi sa inyo kasi iitakin mo daw, sasamurahin mo daw.
talaga. Talaga. Tiitakin ko talaga.
<laughs>
Parang gusto ko kayong lahat pagumpugin eh. May mga bata eh. Yung mga bata ang iniintindi ko dito eh. Oh.
Gusto ko na lang po, makulong yung asawa ko. Yung pagbubugbog niya, iniinda ko pa rin dito. Yung tinadyakan niya sa akin.
Tinanong ko na kanina at umoo kayo no na naidulog nyo ito sa barangay o sa PNP na kapag pa medical legal kayo, may ano tayo, certification tayo.
Opo.
Ma'am Jinky?
Yes po.
Ma'am Jinky, tulungan niyo naman kami dito. Ano po ba ang maganda nating maitutulong dito kay Ma'am Nene at lalo na po dun sa dalawang bata, 4 years old at saka 2 years old po?
Opo.
<clears throat>
Opo. Napakagandang case po yan, ma'am, ano? Kasi nga, supposedly, away ng mag-asawa. Ang ginagawa po natin dyan, kailangan po sana ng counseling.
Okay.
Counseling both doon sa partner. Yan po kasi yung ginagawa po natin sa ating opisina. Ngayon, ang nangyari po kasi, since sa barangay na po siya dumulog at meron na pong reklamo yung babae, dapat mag-isip siya kung yun po talaga yung ano po yung talagang plano niya.
So,
Pero kung sa amin po kasi, kailangan kausapin po namin ng masinsinan both pareho, si lalaki at si babae, para isettle po kung ano po yung root cause po, bakit po sila talagang nag-aaway ng ganun.
yes.
At the same time, counseling din po dun sa mga anak.
Yes, agree ako dyan, Shari, no, sa sinabi ni Ma'am Jinky. Kasi ako kahit na abogado rin ako, no, hindi rin ako yung diretso na, kasuhan na natin, o ganito.
Yes, attorney.
Although pag umiinit talaga ang ulo mo, parang gusto mo na sila ipakulong lahat, di ba?
Yes po, yes.
Pero meron kasi tayong proseso, Ma'am Nene.
Actually, opo.
Oo, may proseso tayo na dapat sundin, ano? So, ito, ayan na nga, Ma'am Jinky, hindi ko lang sigurado kung pati ba kasama ba sa psychosocial counseling ninyo ang legal na counseling din para makita nila.
Opo. Pag sa legal po kasi yan, of course, sa Public Attorney's Office po natin yon.
Yes.
Kung magrereklamo na po talaga yung si babae, wala na po tayo, hindi na po natin mahahabol po yon kasi ang role pa talaga ng DSWD, immediate at i-counseling po talaga yung couple.
Yes. Shari, nanggaling na kasi sila sa barangay. Ang proseso kasi, pag hindi talaga nagkasundo sa barangay, magkakaroon ng certification ng barangay na sinubukan nila ang lahat ng kanilang kayang magawa para mapag-ayos yung mga partido.
Opo.
Kung hindi na talaga kaya, mag-i-issue ang barangay ng certification, di ba?
Certificate to file action. Tama po ba, attorney?
Oo, to file action.
Yes.
Opo, opo.
Yon.
Sa women's desk po talaga.
Nakapunta na ba kayo, Ma'am Nene?
Opo.
Nagpunta na rin kayo doon. So may record na rin to. Palagay ko nagpunta sila doon sa pagbubugbog.
Opo.
Doon sa pagbubugbog. O so Shari, siguro ito, ano na to, hinog na ito.
Pinagsusuntok ulo ko.
Opo.
Po.
Hinog na ito para iangat na sa korte talaga kung ano ang dapat. At although ako, hindi pa rin ako magi-give up na kung magkaayusan. Pero Shari, mahirap kasing lagyan ng batas ang puso eh.
Opo.
'Di ba? Eh, kung hindi na talaga magkasundo at magiging mas mahirap lang lalo para sa mga bata na nakikita yung pag-aaway, hindi rin natin pwedeng turuan at pilitin. 'Di ba? Tama ba ako dyan, Ma'am Jinky, no?
Yes, ma'am. Actually, bago sana pumunta doon, dapat dumaan din talaga sa amin kasi mayroon po kaming proseso para makausap yung lalaki at babae para makapag-reconcile kasi ang daming i-consider.
Oo. Oo.
Opo.
So, Shari, palagay ko, maganda rin siguro. Ma'am Nene, gusto nyo ba na doon muna tayo sa City Social Welfare Officer natin?
Para magkaayusan.
Kailangan i-consider din po kasi nila yung mga anak nila, hindi lang yung sarili nila, ma'am.
Oo. Yes. Oo.
Opo, kasi syempre kung sarili lang po nila, madali pong mag-decide ng ganon.
Mm.
Pero along the way, I'm sure, maiisip din po nila yung halaga, yung pagkakaayos pag nandyan na sa proseso. Ang mahirap kasi dyan, pag umayaw na siya na hindi itutuloy yung case.
Mm. Yun. Oo.
Kasi pag nanindigan po kayo, dapat dire-diretso po yon.
Mm.
Siyempre sa bugso ng damdamin kasi, ganun po talaga yung decision mo. Reaction po talaga yung nangyayari ngayon.
Yes.
But then, pag response sana, may proseso para at least nakakondition din po sila kung tama po ba yung ginagawa nila. Doon tayo makapag-decide ng mas maayos.
So, ang maganda nito ay magkaroon talaga ng tinatawag natin na pag-aayos, no?
Opo. Actually, para sa bata kasi sila yung unang-unang apektado dyan, ma'am, I think.
Mm. Mm.
Hindi naman yung mag-asawa eh. Siyempre, matagal na na kasing prosesong may nangyayari na hindi lang po napaprocess. Kaya natitrigger na po siya.
Ma'am,
Kaya ganyan na po yung galit nung partner. Ganun po kasi siya, ma'am.
Yes.
Kailangan pinaprocess po kasi natin. Sa opisina kasi namin, ginagawa po namin yan. Kasi maibubuhos nila lahat ng problema nila.
Mm.
Pag na-i-release naman nila yan, kasi part ng therapy, makakapag-isip na po sila ng mas maayos.
Mm.
thank you very much po, Ma'am Jinky Perez. Maraming salamat, Ma'am. Social Welfare Officer po ng CSWD Las Piñas City. Maraming salamat, ma'am, at mabuhay po kayo.
Welcome po, ma'am.
Salamat, Ma'am Jinky.
Salamat, ma'am.
Welcome.
Ang gusto ko lang po masabi dyan kay Nene, bawas-bawasan niya po yung ugali niya po. Tapos, ano po, obligasyon niya po bilang asawa po, gagawin niya po yun para sa kay Joey.
Uy, ba't ka nagagalit?
Yun lang po, tapos yung mga damit niya po, huwag niya po pang sunugin, pang itapon. Laban niya po, yun lang po ang gusto kong sabihin sa kanya.
Eh, ba't naman ako maglalaba? Eh, nandiyan ka naman.
Oh, ay?
Huh? Kaya nga nagsama kayo, gusto mo si Joey kasi ikaw tagalaba na. Ba't ako pa maglalaba? Sabi pa sa akin ni Joey, di na kami mag-asawa. Ayaw ko na po sa kanya.
Okay, ayaw mo na.
Opo.
Okay. Pero magka-counseling tayo ha. Punta tayo sa City Social Welfare Officer natin ha. O, doon natin malalahad.
Opo. Kasi yung ilang gabi na, wala kaming kain-kain, wala kaming sinasaing. Ngayon, umalis ako doon sa pagpunta lang dito, nangutang ako para may lang pamasahe.
Mm.
Wala kami pa almusal.
Mm.
Wala kami kagabi hapunan. Kaya wala siya binigay.
Mm.
Doon tinatago niya yung pera bago ibigay sa babae, di lang sinasabi. Binibigay lang sa akin 300, tapos babawasan pa pambili gin, iinom.
Mm. Mm. Baka pwede rin natin sigurong para masiguro, Shari, kung saan nagtatrabaho ito si Joey, baka merong arrangement na kahit may allotment lang na konti. In the meantime ba, para to keep the peace.
Opo. At saka isa pang
Diretso, GCash o kung ano man.
doon po sa trabaho niya, Nagagalit sa kanya kasi siya lang daw trabahador doon, nga nagganyan, nagbababae, na dinala pa doon sa garahian yung babae. Kaya di na siya doon nakasampa sa truck, tinanggal na siya, kaya inaantay na lang daw yung cheke. Hindi ako papayag.
Ha? So wala nang trabaho si Joey?
Oo, or extra na lang daw dyan. Dyan na lang daw steady. Mismo nagsabi sa akin yung ate niya.
Joey, ano ba to? Eh, hindi ka na nga umaayos bilang isang ama, pati trabaho mo, nalalagay pa sa alanganin.
Oo, nasira lang yung trabaho niya dahil sa babae, di siya pumapasok kaya marami niyan absent.
May trabaho ko sa
Hello po, hindi po totoo yan.
Anong hindi?
May trabaho po siya ngayon.
May trabaho dyan lang, pero inaantay lang yung ano, yung cheke daw. Doon ko kanina nalaman sa tramo.
Alam, dito yung text ni Sir Tony na pwede ka na pumasok. Nandito, hindi ka pwede tanggalin. Kasi maayos ka magtrabaho sa kota.
Ano hindi tanggalin? Tanggal na daw yon. Marami sa akin nagsasabi doon.
Ay, pumunta ka sa opisina. Kami pa nga nag-ayos ng back to work eh. Hindi ka nga makasama-sama sa kanya eh.
Eh paano kayo sasama ni Joey? Kaya ikaw kasama lagi Joey.
Oo, kasi akin ang pera na ginagastos. Pera ko yung ginagastos.
O kaya na, tapos ako sasama?
Tubig ko ang tubig niya eh. Kurente niyo ako nagbabayad at saka asa niyo.
Oy, bakit?
Niya sasabihin pa?
Ginusto ko bang ikaw magbabayad? Si Joey ang magbayad si Don. Kay siya nagloko. Hindi ako, ano, ako magbabayad? Ako may trabaho?
O bakit? No, ang sama ng ano ko sa akin tapos
O bakit? Nakikisama lang sa inyo kasi nakikita para magkaroon ako ebidensya sa inyo.
nagagalit na pa nga ako.
Kahit yan na si Boy Boy sa paahan nyo, nag-ano ang kayo, naglalampo.
Sa inyo kasi kulang eh. Anong reklamo?
Jasmine, Jasmine, hayaan mo si Joey ang sumagot. Joey, sumagot ka.
Ang kapal ng mukha nitong babae na ito, lakas ng loob eh.
Joey.
Basta mga kabit, malalakas kumapit.
Joey!
Ang kapal ng mukha mo talaga eh. Puta mo!
Ay!
Ay, ma'am, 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 ma'am.
Ta.
Dali lang.
Yan sa ugali niyan. Makakain siguro sa aso yan.
Eh? Ikaw, kay paano kinakain mo?
Joey, ikaw ang sumagot. Ikaw ang sumagot, Joey.
Opo, ma'am.
O, may trabaho ka ba?
Meron po, ma'am.
O, meron. So, huwag kang mag-alala, ne. May trabaho, may mapagkukunan ka ng pasustento.
Pero, saan po?
Pang araw-araw.
O.
Kaya na nung araw-araw, walang sahod. Araw-araw, kinsinas ang sahod namin, ma'am.
Hoy, may kakita! Pang araw-araw! Ano ka? Siniswerte?
Lahat ng tao kumikita, lahat din.
Doon mo mapupunta sa kabit mo? Hoy!
O.
Ano kakainin namin pang araw-araw? Saan ako kukuha?
Ne.
Saan naman ako kukuha sa pang-araw-araw?
Jesus, may kita ka! Nangangalakal ka!
Na ako'y damay yung Jesus. Ang Jesus sa langit yun.
Nangalakal ka! May kita ka lagi!
Ulitin ko ha, ulitin ko. Para sa mga bata. Okay? Para sa mga bata. Ne, kalma ka lang.
Opo.
Kasi walang patutunguhan kung ganyan din ang pakikitungo mo dito kay Joey. Ha? Ikaw na mismo nagsabi, ayaw mo na sa kanya.
Opo.
Wala na talaga.
Ayaw ko na talaga, ma'am.
Hindi na tumitibok ang puso mo para sa kanya.
Opo, wala na po.
Okay? Oh. So, ayan. Oh, ayaw na talaga ni Nene. Okay? Wala na. Hindi na tumitibok ang puso mo.
Wala na po, ma'am.
Wala na. Kailan mo yan naramdaman na ayaw mo na talaga sa kanya?
Opo. Simula po nagloko siya.
Simula nung nagloko siya.
Oo.
Pero noon, okay naman sana kayo.
Okay lang po. Okay lang po sa akin.
Okay. Joey, gano'n na kayo katagal ni Jasmine?
Isang taon na po, ma'am.
O, so ikaw, wala ka na ring nararamdaman.
Di isang taon pala, linuloko mo ako, nagmumukha ako Kaya pala, pag tinatanong kita, di ka nagsasabi ng totoo. Nga anong
Oh.
Eh,
oras ka na umuwi.
Yun.
sino ang sasagot sa'yo ng ano pa, mas date mo ba yung NBI pag mag-imbestiga? Sino ba mo?
Malamang,
Saan nakatira? Papatayin ko yun.
yes, talaga.
Papatayin natin yun. Sino ba ang
Ay wala, bawal ang patayan dito, ha? Bawal ang patayan dito.
Sus! Nay, nay, wag mo na pagtakpan yung kabit mo dyan. Wag mo na pagtakpan yan kasi matagal na na talaga linuloko mo ako, di ko alam.
Oh, time out, time out, time out ulit, Shari. Time out. Pakalma lang muna tayo. O pakalmahin ko muna sarili ko kaya.
Ikaw muna, attorney.
Ako muna pakalmahin ko sarili ko, no? Alam nyo, okay, dumadating naman talaga sa buhay ng mag-asawa yung mga ganito, kahit na anong estado nyo pa sa buhay, no? Pero ang sa akin lang kasi, sana ayusin natin yung ating responsibilidad bilang mga magulang, ha? Yung ating pakikitungo sa isa't isa, napapag-usapan, mapapag-usapan yan. Pero ang responsibilidad natin sa mga anak, hindi pwede at hindi dapat talikuran. Okay? At hindi lang yung sa pagsusustento, kundi yung pag-aaruga, yung pagiging ama, pagiging ina. Joey, ikaw kahit na sabihin na natin hindi kayo kasal, pero hindi mawawala, no? Ang pagiging ama mo. Joey, naintindihan mo yan?
kita?
Diba?
Ang sabi niya eh, tatago daw sa akin yung mga bata, hindi na sa akin ipapakita eh.
Oh, ne, sinabi mo ba yan?
Ito niya.
Sinabi ko po yan, ma'am, kasi mismo siya nagsabi nga, hindi na siya magsustinto, wala na daw siya asawa at saka wala nang anak.
Ha? May pirmahan tayo sa barangay.
Oo nga, di ba? May pirmantes barangay, sabi yung barangay, okay ka magsustento, huwag ka na pumunta sa bahay kasi may ka na inuuwian, may ka na kinakasama.
Pero,
O ba't pumupunta ka sa bahay, doon ka pa natutulog?
sabi nung ano, barangay, wag mo tago sa akin yung mga. Eh, sabi mo, itatago mo eh.
Eh? Ang galing mo talaga magpalusot, Joey, sa gunoy, sinungaling ka talaga.
Oh, ay, okay ulit, time out.
Okay, sige, ganito na lang, ma'am, no?
Mm.
Ang gagawin na lang po natin, ma'am and Sir Joey, pasasamahan po namin kayo sa reporter para masamahan din po kayo sa tanggapan po ni Ma'am Jinky sa CSWD.
Mm.
At sinabi nga po ni Attorney Aina, magkakaroon na lang po tayo doon ng assessment and agreement kung paano po yung magiging settlement po ninyo doon sa bata.
Ikaw nga lagi nananakot sa amin, nga di ka na magpapakita, di ka na magsustento, pag natawag ka sa akin.
Yeah. Mm.
Tapos yung roll-on nga kinuha ko, sabihin mo, ako pinagbibintangan mo na ako nagtago, doon mo pala tinago sa babae mo.
Economic abuse. Roll on? Anong roll on nito?
Opo. Yung Rex po, yung pang ano, sa kilikili niya.
Hindi natin sponsor yan. Huwag niyong banggitin ko anong tatak. Sige. Okay.
Maraming salamat, ma'am. Kausapin po kayo ng mga staff sa likod, ma'am, ha?
Opo.
Kalma lang, ha?
Opo.
Oh.
Attorney, maitanong ko lang po, papasok po ba ang child abuse po, lalo na...
Yes.
Okay.
Sasabihin ko nga rin sana eh, na yung, ito ang nakikita natin, merong allegations of physical abuse, psychological abuse, economic abuse.
Opo. Opo, opo.
And then yung pag-uwi, yung pagdala ng isa pang babae sa pamamahay kung saan nakatira yung pamilya, that can be construed also as psychological abuse, lalo na sa mga bata.
Opo.
Shari, alam mo, ang akala lang siguro natin na kung 4 years old or 2 years old, parang walang muwang or hindi nakakaintindi.
Opo. Opo.
Pero hindi, Shari, even at that young age, no?
Mhm. Yes po.
At that tender age, May mga nabubuo na yan sila na mga pag-iisip at saka mga conclusions at hindi talaga, hindi maganda.
Opo.
Sa Binisaya, wa musubay sa maayong pamatasan.
Means, attorney.
Hindi sumunod sa mabuting asal.
Okay.
Ganon.
Kasi attorney, maganda rin po yung sinabi nyo kanina na sa mata po ng mga bata, kasal sila, mag-asawa po sila.
Yes. Oo.
So, pasok pa rin po sa child abuse.
Mm-mm.